Ililibot ko kayo rito sa kwarto. Kagabi pa pala ako dumating dito.
NANI?
Yan. Bali dalawa yung kama ko. Dito, pwede na siguro yung kambal dito. Dito sa amin. <laughs> Di pa alam ni Mrs. to eh. Di pa alam ni Mrs. na may ganito akong kwarto. Yan o, tanaw yung sa likod. Tanaw yung sa likod, tapos yan, meron akong TV. Yan.
Puta Brad, ganun ka kayaman!
So, ito yung yung pinaghirapan ko na 2 taon sa abroad. Yan. Ito yung itsura. Itsura ng pinaghirapan ko. Yan, ganda. Parting Taguig. Parting Taguig yata to eh. Taguig Global City. Tapos part na ng ano yata yan eh. Kita ba? Part ng <clears throat> Ortigas, tapos Makati. Tapos yan, papunta ng Alabang. Yan. So, ang ganda ng napili ko, no? <laughs> Ganda ng napili ko. <laughs> So, yan, medyo makalat. Ay. Ba't naka-play? Naka-play na ba to? Patay natin. Yan. Kasi hindi ko naman binubuksan to eh. Chinarge ko lang yung camera ko, pero nag-open siya. So ngayon alas 10 na ng gabi. 10 na ng gabi. 10 na ng gabi. Ay, gabi. Alas 10 na ngayon ng umaga. Ayan, meron akong sariling telepono. <laughs> High-tech, di ba? High-tech. Yan. Tapos buksan natin. Yun, oh. Umiilaw siya. Ganun din dito. Yun, oh. Reading light. Yun. So, ang ganda, no? Meron akong TV. Malaki rito. Yan. So, Dito ako natulog kagabi.
Puta Brad, ganun ka kayaman?
Yeah. Sarap. Bali, nakitulog lang pala ako rito. Hindi akin to, <laughs> kundi nakitulog lang ako. Bali, ito yung ano, kumbaga,
It's a prank! It's a prank!
it's a prank! <laughs> It's a prank! So guys, hindi pala totoong ito yung bahay ko. Hindi pala ito yung totoong kwarto ko. Prank lang to. <laughs> Prank lang. Dito lang kami nilagay sa hotel. Pagkagaling namin ng airport, diniretso kami dito sa hotel. Tapos dito kami mag-i-stay 3 to 5 days hanggang sa dumating na yung resulta ng swab test namin. So hanggang dito na lang at na-prank ko kayo. <laughs> Bye-bye.
Meanwhile.
Gawin natin 30. Yan. Okay.